Anyway, ito mga kabunyog, mga kababayan. Ayon sa ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, hindi na raw isa sa publiko ang mga flood control hearings. Kailangan daw kasing maprotektahan ang itong Independent Commission. Pero ang hindi nila naiisip, napakataas ng expectation dyan sa Independent Commission for Infrastructure na yan. Ha? Parang yan na yung papalit ng investigasyon ng Senado. Ititigil na rin yung investigasyon ng Kamara, yung Infracom ni Congressman Ridon. O, pero ang mga tao gustong subaybayan yan. Eh ngayon, tinigil yung Infracom hearings. Pwedeng ititigil na rin yan lang Blue Ribbon nila Lacson pagdating ng panahon tungkol dyan sa mga flood control hearings na yan. Tapos ito namang ICI sa ilalim ni retired Associate Justice, sino ba na? Sino ba tong naging ano dito? Chairperson ng ICI? Ano yun? Kalimutan ko na tuloy yung pangalan ng <laughs> yung chairperson na appointed rin ni Duterte. O, ngayon, nangyari, bakit naman nila hindi isa sa publiko? Eh gusto nga ng tao, transparent, public yung hearing, para nakikita. Sinusubaybayan ng mga tao yan. Sinusubaybayan ng tao. Tapos ngayon, hindi nila isa sa publiko. Masisira ang credibility nitong ICI na ito. Kung gusto ng ICI, itong Independent Commission na ito, na suportahan sila ng tao, ang tao, ang mamamayang Pilipino, talagang sinusubaybayan yan. O, dapat isa publiko nila yan. Huwag nilang itago yan. <laughs> O, ano bang tinatago nila itong ano na to, itong chairperson na ito? Ha? Tapos si Magalong tinanggal nila. O, ay problema na nila yan. Si Magalong mabango sa tao yan. Tapos ngayon hindi pa nila isa sa publiko. Eh ano ito? Lalong masisira dito ang ano na ito, ang committee na ito. Itong komisyon. O, kaya nakakalungkot eh. Bakit ba ganyan ang nangyayari diyan sa ano na yan? Sa Independent Commission na yan. Ano yun? Dapat ang perception ng publiko diyan ay maganda. Dapat maganda ang perception ng publiko. O, tapos ngayon aanuhin nila. Aalisin na nila yung ano ng publiko. Hindi na makikita ng publiko kung anong ginagawa.
Eh, hindi maganda. Pangit. Kaya itong anong to, kung sino man ang nag-advise dyan, o kung ito bang chairperson na ito ang nag-decide niyan, ill-advised. Pag-isipan niyo uli yan. No? Kailangan malaman ng publiko ang nangyayari dyan sa independent commission na yan. Gustong makita ng mga tao sinong mga ini-interview dyan, anong produkto, anong nang nangyayari sa investigasyon, ha? Sino nang mga naimbestigahan dyan, anong sinabi ng mga naimbestigahan dyan. Gustong malaman ng publiko yan. Kasi sa sobrang sobrang init ng isyong ito sa mga anomalya sa flood control, gusto ng publikong masubaybayan ang bawat developments dyan. Tapos aanuhin nila. Maanuhin nila itong public hearings, hindi na nila isasagawa sa publiko. Closed door na, kumbaga. <laughs> Ang pangit naman ang pangit naman ng anong ito, ng mga kabunyog, mga kababayan, hindi maganda ang nagiging desisyon ng anong ito, ng committee ay ng komisyon na ito. Oh, ang chairperson ng committee ito, ano, oh, syempre, okay sana diyan si okay sana diyan si Babe Singson. Okay sana. Eh ang problema nung bandang huli, ang linagay na chairperson, marami nang ang nag-aano diyan, nagre-react ng linagay diyan yung chairperson. Si retired Associate Justice ng Supreme Court, Andres Reyes. O Duterte appointee yan eh. Duterte appointee. Marami nang ano, sino ba yan? Sino ba si Andres Reyes? O, dapat itong si Andres Reyes magpakitang ano siya na katiwa-katiwala siya ng publiko. Eh tapos ngayon ang desisyon niya, o tinanggal na si Magalong. Tapos ngayon hindi pa nila ibubukas sa publiko yung mga pagdinig. <laughs> Wala. <laughs> Wala. Ano to? Mawawala ang ano diyan. Kailangan ng ICI na yan ang suporta ng publiko. Paano sila susuportahan ng publiko kung hindi nila ibubukas sa publiko yung mga hearings nila? O, wala. Hindi talaga maganda. Mali, mali yung desisyon na yan ng ICI.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.